Sa pagdiriwang ng Indigenous Peoples Month ngayong Oktubre, muling binibigyang diin ang kahalagahan ng kultura at tradisyon. Mayamang kultura ng Cordillera itinataguyod. Si Samantha Vergel para sa report.
Buhay na buhay ang masiglang kultura ng Cordillera. Ayon kay NCIP CAR Regional Director Roland Calde, mas na-empower pa ngayon ang mga mamamayan ng rehiyon kung saan ipinagmamalaki at itinataguyod nila ang mayamang kultura ng Cordillera.
There are some quite innovations, but we are okay with it as long as they would not use it for the traditional practices in the cultures.
Nilinaw naman ni Director Calde na mahigpit na ipinagbabawal ang hindi tamang paggamit ng disenyo ng mga traditional attires at hindi tamang pagsusuot ng mga ito. Gayunman, bilang pagtataguyod pa rin sa kultura ng rehiyon, isinusulong nila ang paggamit ng contemporary designs lalo na sa mga Cordillerans para mas mahasa pa ang kanilang imahinasyon sa paggawa ng mga bago at magandang disenyo.
Actually, for the Cordillerans, actually, sa atin makikita mo na agad eh. Though it's not an specifically specific tribe designs, but it's actually an attire, pinapakita niya na he's from the Cordillera. Makikita mo pa lang doon sa design, he's an Cordillera doon sa mga designs. And to promote that one, not only for the marketing, livelihood, but also for the other places for them to have a proper use.
Ngayong Oktubre ay pinagdiriwang ang Buwan ng Katutubong Pilipino at ang ika-28 taon ng pagkakapasa ng Indigenous Peoples' Rights Act. Ang tema ng selebrasyon ngayong taon ay Weaving Culture, Enriching Future, Empowering Indigenous Communities as Bedrock of Sustainable Development. Hinihikayat ang lahat na makiisa sa pagdiriwang ng mga yaman at kontribusyon ng katutubong pamayanan sa Pilipinas. Ipagmalaki natin ang ating kultura, tradisyon at tungkulin sa pag-unlad ng bansa. Ito si Samantha Vergel para sa PIANews Cordillera.